Mga sorpresa na pagdiriwang, matatamis na reaksyon, at taos-pusong pagmamahal. Ngayon, dinadala namin kayo sa likod ng mga eksena ng isang hindi malilimutang sandali sa pagitan ng dalawa sa pinakamamahal na bituin ng Philippine showbiz. Kumusta lahat? Maligayang pagbabalik sa aming channel. Kung bago ka dito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe at i-click ang bell para hindi ka makaligtaan ng anumang update sa iyong mga paboritong Filipino star. Ngayon, meron tayong nakakapanatag na kwento mula mismo sa mga headline. Nakatutuwang balita. Noong Setyembre isa, dalawang libo at dalawampu't lima, ang kapamilya actress na si Charlie Dizon ay nagbigay ng sorpresang pagdiriwang ng kaarawan para sa kanyang asawang si Carlo Aquino. Iunurap natin ang lahat ng nakakaantig na detalye. Ayon sa ulat ng A B S C B N, nagplano si Charlie ng isang intimate surprise bash para ipagdiwang ang kaarawan ni Carlo, kahit na hindi isiniwalat ang mga partikular na detalye tulad ng venue, mga dadalo, o tema ng party. Upang magdagdag ng ilang konteksto, hindi ito ang unang pagkakataon na gumawa ng matamis si Charlie para kay Carlo. Noong nakaraang taon, minarkahan niya ang kanyang unang kaarawan bilang isang may asawa na may taos-pusong mga post sa Instagram mula sa kanilang mga paglalakbay sa Thailand. Patuloy na ipinagdiriwang ng mga tagahanga at media sina Carlo at Charlie bilang isa sa mga pinaka-genuine na celebrity couple ngayon. Ang kanilang pribado, ngunit makabuluhang mga galaw mula sa mga lihim na panukala hanggang sa mga sorpresang pagdiriwang ay nagpapanatili sa mga netizens na nalilito. Noong Setyembre isa, dalawang libo at dalawampu't lima, muling ipinakita ni Charlie Dizon ang kanyang pagmamahal at pagkamaalalahanin sa pamamagitan ng pagtatanghal ng isang sorpresang birthday party para kay Carlo Aquino. Ito ay isa pang matamis na milestone sa kanilang paglalakbay ng magkasama. Kung nasiyahan ka sa update na ito, bigyan kami ng thumbs up at sabihin sa amin ang iyong paboritong Carlo Charlie moment sa ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang drama at showbiz love stories. See you sa susunod na video.